Hi mga guys, good morning, good morning po sa inyo. Panibagong buhay, panibagong araw. Si Ate Meriam po ay wala na naman pong work ngayon at nandito lang po sa kanya pong loob ng bahay at madami po siyang tiklupin. Yung nilabhan ko po ng isang araw, ay ngayon ko lang po siya titiklupin. Titiklop po tayo ngayon ng nilabhan ni Ate Meriam. Yan, pakasupport po ng aking pong YouTube channel. At ako po ay magtitiklop po. Dami po akong tiklopin damit. Kailangan po natin po siya itiklopin na po at ilagay na po natin sa loob po ng paglalagyan. At pagbubuko-buko din natin po sa ating anak at sa aking pong damit at sa asawa ko po. Kailangan po natin tiklopin. At ito na lang po ang gagawin ko ngayon at malinis na po ang aming kapaligiran, ang aming pong loob ng bahay. Ito po talaga po ang ginagawa ko pag po ako'y walang pasok, linis time. Para po pagpasok ulit ni Ate Meriam po sa Sabado, wala na pong akong libagin. Sa susunod na lang po, pag po wala uli akong pasok, laba ulit tayo. <clears throat> Good morning! Good morning, good morning sa inyo dyan lahat. Shout out po sa inyong lahat dyan, ang aking mga kuya at ang aking mga ate. Ito lang po ang gagawin ko. Tiklupin ang damit at mamaya-maya po ay magluluto na po ako ng aming pong pangtanghalian. <clears throat> Shout out po sa inyong lahat dyan. Aming minamahal na kaibigan. At binubukod-bukod ko na po ang aming pong damit. <clears throat> Ah? Tuting naman. Love you po. Love you, love you po sa inyo dyan. Love you, love you, love you. May tugtog yata. Papatayin ko muna po, may tugtog.
Love you, love you, love you. La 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 la, nilalaksan ko po ang aking boses para po hindi po madinig na minatugtog. <laughs> Pero hindi naman po malakas ang tugtog niya. So mga guys, tapos na po ako magtiklop po ng aming pong nilaban. At ito po naman sahig po ay para pong nakapako po, parang medyo makarak na naman at napakagalbok po dito sa amin. At kailangan ko po siyang ulitin punasan. Parang nakapako po ay medyo makarhak na naman po at napakagalbok na naman po. At ang anak ko po ay wala na pong ginawa kundi po humachim ng humachim. Kasi po gawa po ng galbok. Kaya po mayat maya ko na lang po ito pinunasan. Kahit na po bago linis ay sobra pa pong uling galbok kasi po ay <clears throat> mahangin po dito po sa amin. Pinatay ko po kasi kanina, gawa po medyo may tugtog, baka po ako'y makopyright. <clears throat> Paulit-ulit ko na lang po ito pinupunasan ng aming loob at magalbok na naman. Ay pinupunas ko pong ito ay apat punas ko muna po sa malabnaw na tubig. Ngayon pong pahuli na po ay downy na po ang aking pong ipinupunas para po medyo mabango-bango ang singaw ng ating loob. Mga guys, gandang umaga po dyan sa inyo. <clears throat> Good morning, good morning po. Inuubo na rin po ako sa sobra pong galbok. Kahit po anong gawin punas ay sadya pong napakagalbok po dito sa amin. <clears throat> Tsaka po mga ganito po ay nililinis ko po yung mga ganito pong mga pan-display. Ni isa-isa ko po siyang linisin. <clears throat> Para po siya ay maganda po ulit tingnan. Yan, araw-araw po pinupunasan ko po itong mga pan-display, yung pong maliliit na figurine. Nililinis-linis ko po siya isa-isa para po magandang tingnan. Tsaka po itong mga flower vase ko po ay araw-araw po din po ay siya ipinupunasan ko para po siya ay maganda uli siyang tingnan at mukhang bago uli siya. Yan, ganito po talaga ang ginagawa ko sa pang-araw-araw. Pagka po ako'y walang trabaho, ay isa-isa ko po yung nililinis. Kasama po na yan sa aking buhay, ang paglilinis. Yan, shout out sa inyong lahat dyan. Pakisupport po ng aking YouTube channel, Meriam Ramos Vlog. Para po ako'y makapag-live na ng aking sarili. Tulungan niyo po ako. Pakisupport po ng aking YouTube channel, Meriam Ramos Vlog. Yan, malapit na po akong matapos. At mamaya po ay mag-out muna po ako at ako po ay magluluto muna ng aming pananghalian at medyo na po nahapdi na po yung sikmura ko. Yung inag-almusal na po ako, ang inalmusal ko po ay Skyflakes po at saka tinapay. Ay para pong iba po ang kanin. Magsasaing na po ako mamaya-maya. Mag-out na po din po ako. Bukas na lang po ulit ako mag-vlog-vlog. <clears throat> Dinuktungan ko lang po yung ano ko po kanina, yung akin pong live, anong vlog kaninang umaga kasi po ay medyo may tugtog. Kaya inano ko muna po siya, pinindot ko, pinatay ko muna po, yan. At ako po ay mag-out na at ako po ay magluluto na ng aming patanghalian at mangunguha pa po ako ng malunggay doon. Ang iulam po namin ngayon pangkatanghalian ay sardinas po na igigisa ko sa malunggay. Masarap po yun. Paborito ko po yun. Yan, hanggang dito na lang po. Bye-bye!